Sa gitna ng mabilis na takbo ng buhay sa siyudad, may mga bagay na hindi makikita ng mata, ngunit ramdam ng kaluluwa. May mga sekreto ang mga gusali at eskinita na hindi basta-basta mabubunyag. Mga alaala ng nakaraan na pilit humahabol sa kasalukuyan. Ito ang kwento ni Maricar, isang babaeng tila normal ang buhay. Ngunit sa isang gabi ng tag-ulan ay magbabago ang lahat. Maricar, 26 anyos, na call center agent, sanay sa magdamagang shift. Gabi-gabi, nakikipagsabayan siya sa ingay ng mga bus, taxi, at ilaw ng syudad. Ngunit ngayong umuulan, kakaiba ang kanyang pakiramdam. Dumaan siya sa shortcut na dinadaanan ng iba. Ngunit ito'y sa tabi, abandonadong gusali. Habang naglalakad, nakaramdam siya ng lamig at biglang katahimikan. Doon niya unang nakita ang kakaibang liwanag mula sa ikatlong palapag, tila ilaw ng cellphone. Kasabay nito, narinig niya ang malamlam na boses. "Tulungan mo ako." Nag-atubili si Maricar, ngunit ang kuryosidad at awa ang nagtulak sa kanyang lumapit. Ang gate ng gusali ay nakabukas ng bahagya, kaya siya ay nakapasok. Sa loob, puro kalawang, sirang kahoy at amoy ng basang semento. Tumutulo ang tubig mula sa bubong habang inaakyat niya ang hagdan. Rinig niya ang sariling paghinga at yabag. Ngunit sa bawat segundo, parang may ibang yapak na sumusunod. Sa ikatlong palapag, nakita niya ang babae, maputla, mahaba ang buhok, nakasuot ng lumang bestida. Nakatitig ito sa kanya, walang kibo. "Maricar, tulungan mo ako bago ako tuluyang mawala." Napaurong siya. "Paano mo alam ang pangalan ko?" Ngunit bago pa siya makalapit, nawala ito. Habang naglalakad sa madilim na pasilyo, napansin ni Maricar ang isang lumang cellphone sa sahig. Basag ang screen, ngunit bukas pa ito. Naka-flash ang isang text message.
"Help me. Don't leave me here." Kinilabutan siya. Sino ang nagpadala? Walang pangalan, walang number. Sa di maipaliwanag na dahilan, isinilid niya ito sa kanyang bulsa. Ngunit nang gawin niya iyon, biglang bumigat ang paligid. Parang sumikip ang hangin at may malamig na hangin dumampi sa kanyang batok. Muling lumitaw ang babae sa dulo ng pasilyo. Nakaturo sa kanya. "Bago ako tuluyang maglaho, pakikinggan mo ba ang huling habilin ko?" Nanginginig si Maricar, ngunit sumagot. "Anong gusto mo? Anong kailangan kong gawin?" Lumapit ang babae. Tila lumulutang. Habang papalapit, mas lumilinaw ang mukha nito. Namamaga, puno ng pasa, parang binugbog. "Ang pangalan ko ay Lisa. Ako'y pinatay at ibinaon dito. Walang nakakaalam, walang nakarinig ng sigaw ko. Isa ka na lang ang makakakatulong sa akin. Pakisabi sa pamilya ko, pakisabi sa pamilya ko kung nasaan ako." Napahigpit ang hawak ni Maricar sa cellphone. "Paano ko sila makikita? Wala naman akong alam sa iyo." Itinaas ang babae ang daliri at itinuro ang cellphone. "Nandyan ang lahat ng sagot. Huwag kang bibitaw hanggang makita mo ang bangkay ko." Biglang bumalik ang lahat ng tunog sa paligid. Lagaslas ng ulan, malalayong busina at ugong ng tren. Nakatayo pa rin si Maricar sa ikatlong palapag. Ngunit wala na ang babae. Umalis agad siya. Nanginginig ang tuhod. Paglabas niya ng gusali, ramdam niyang may nakasunod pa rin sa kanya. Pagdating sa apartment, agad niyang tiningnan ang cellphone. May mga larawan sa gallery. Selfie ng isang masayahing babae. Si Lisa, kasama ang pamilya, mga kaibigan. Ngunit ang pinakahuli, isang malabo at nanginginig na litrato. Kuha mula sa dilim ng basement ng gusali. Ang caption, "This is where he killed me."
Kinabukasan, kahit puyat, nagpasya si Maricar na bumalik. Dala-dala niya ang cellphone. Habang bumaba siya sa basement, mas lalong dumidilim. Amoy lumang tubig, halong kalawang at lumot. Sa dulo, may nakasimentong bahagi ng sahig nang hindi pantay. Doon nakaturo ang dulo ng cellphone kamera sa huling litrato. Habang nakatitig siya roon, biglang narinig niya ang mga yabag sa likod. "Uy, Miss, anong ginagawa mo rito?" Isang matandang guard ang lumapit. Nang makita nito ang hawak niyang cellphone, biglang namutla ang lalaki. "Saan mo nakuha yan?" Tanong nito nanginginig. "Sa ikatlong palapag, bakit?" Sagot ni Maricar. "Diyos ko, kay Lisa yan. Siya ang trabahador na nawala rito. Simula noon, walang tumatagal na guard dito. Lahat tinatakot niya." Nagpasya silang tumawag ng pulis. Ngunit bago dumating ang mga otoridad, lumitaw muli si Lisa kay Maricar. "Salamat, ngayon ay may makakaalam na ng totoo. Sabihin mo sa kanila, huwag kang matatakot. Di ka nila dapat paniwalaan agad. Pero huwag kang bibitiw." Nang dumating ang mga pulis, isinumbong ni Maricar ang nakita niyang simentadong sahig. Pinabunot ito at doon nila natagpuan ang kalansay ng babae. Nakabalot pa sa lumang tela at may piraso ng ID, Lisa de la Cruz. Isang linggo ang lumipas, nabalita sa TV ang kaso ni Lisa. Natukoy din ang dating foreman ng gusali, si Mang Rogelio, na ngayon ay matandang guard. Siya ang pumatay matapos na sitahin siya ni Lisa dahil sa katiwalian sa pondo ng construction. Inaresto si Rogelio habang nakatingin siya kay Maricar na parang may galit. "Kung hindi dahil sa iyo, hindi ako mahuhuli. Dapat ikaw ang isusunod ko." Ngunit bago pa siya madala ng mga pulis, naramdaman ni Maricar ang malamig na hangin sa kanyang tabi. Si Lisa iyon, nakatayo, nakangiti. "Salamat, Maricar. Natupad mo ang hiling ko.
Biglang nag-vibrate ang cellphone ni Maricar. Isang bagong text mula sa unknown number. "You saved me. Now, live your life without fear. Lisa." Mula noon, hindi na muling nagpakita si Lisa kay Maricar. Ngunit tuwing umuulan at napapatingin siya sa mga bintana ng gusali, palaging may naiisip siyang tanong, bakit ako ang napili niya? Marahil dahil si Maricar, sa kabila ng takot, ay may pusong hindi kayang tumalikod sa isang kaluluwang naghahanap ng hustisya. At sa modernong mundo, puno ng ingay, minsan, ang pinakamahalagang boses ay yaong nagmumula sa katahimikan ng mga patay.